Anong pangalan niyo? At ano yung sunog na tinutukoy niyo?
Ako si Maria Asuncion at nakatira kami sa Sitio Liwanag na ipinasunog ni Scarlett.
That's a blatant lie!
Dinideny niyo po ang sinasabi niya?
Yes, of course. At kayong mga reporter, hindi dapat kayo nagpapaniwala agad sa mga paratang ng kung sino-sino lang dyan.
Kini-question namin ang mga paratang niya. Yun ang trabaho namin.
Yung sunog sa Sitio Liwanag 3 years ago, yun ang tinutukoy mo. Di ba sarado na ang kaso na yun? Meron ang umako nun.
Yes!
Pero hindi nakulong yung totoong nagpautos.
Anong pruweba niyo?
Ako. Ako ang pruweba. Rinig na rinig ko yung mga tauhan ni Scarlett na nagre-report sa kanya. Pero hinabol nila ako. Gusto nila akong patahimikin pero hindi sila nagtagumpay.
Bakit ngayon lang ho kayo nagsalita?
Ma'am, paano ho kami magsasalita? Etong mga Victor na to, tinago yung nanay ko sa ospital. Tinuturukan ho siya ng kung ano-anong droga para makalimutan yung nangyari sa kanya, para mawala sa sarili.
At dahil doon, naapektuhan ang isip ni Maying. Mabuti na nakatakas siya. Kung hindi, doon pa siya mamamatay sa ospital ng mga Victor.
Tumahimik ka dyan, Maying. Bago kita kasuhan ng slander!
Sige, kasuhan mo ako para maungkat lahat at maimbestigahan nila lahat ito.
Magkakilala ho pala kayo?
Yes, unfortunately. Matagal na may galit sa amin yung babaeng yan. At kung ano-anong kwentong iniimbento niya para siraan kami.
Hindi namin kailangan mag-imbento dahil nasa panig kami ng katotohanan. At dahil doon, makukuha namin yung hustisya sa nangyari sa Sitio Liwanag.
Gabiha pud ana oy. Tinuod pud na, guys.
Tinuod lagi na. Live footage ba ni sa courthouse?
Marunong ka magbisaya?
Gamay.
Yay! May magiging good friends na rin tayo. At kung sinusupport niyo si Aling Maying, support na rin kami.
Talaga? <laughs> Aw, thank you. At least, kahit na matagal kayo nawala dito sa Riles, sa tamang tao pa din kayo bumalik. At saka, huwag kayo maniniwala sa mga sinasabi ng mga Victor.
Bilib talaga ako kay Aling Maying. Ang tapang niya. Powerful pa naman ng mga Victor.
Nagkakamali si Maying. Kagagawan lahat to ni Argus.
Pero bakit niyo tinuturo si Mrs. Victor?
Yung dulot ng kapalpakan mo. Alam mo kung tao kita, matagal na kitang pinaligpit.
Wala na si Argus para tulungan ako. Ano bang gagawin ko ngayon?
Saan ka nagtatanong? Paki ko sa'yo. Pero gusto mo ng payo? Tago ka muna. Kulong ka sa kwarto. Siguradong masasaktan ka kay Scarlett.
Pagpasensyahan niyo na si Maying. Meron kasi mga pagkakataon na hindi nagiging maayos ang kanyang pag-iisip.
Kidlat, mabuti pa ilayo mo muna yung nanay mo bago siya sumpungin ng topak niya sa harap ng ibang tao. Baka maging bayolente pa.
Walang topak yung nanay ko. Yung nanay mo yung tago mo kasi yun yung kriminal eh. Kriminal ka eh, di ba?
Bastos ka! Don't you dare speak to me like a common criminal!
Huwag mo rin pagsasalitaan yung anak ko ng ganyan.
Pagkatapos lahat ng tulong at suporta na binibigay namin sa mga taga-Riles, ito ang gaganti niyo sa amin? Sisiraan niyo ulit kami? Wala kayong utang na loob. Wala kayong puso!
Sige na. Bago pa mawala ang respeto ko sa isa. Yani. Tara.
Mrs. Victor! Mrs. Victor! May katanungan lang ako, Mrs. Victor.
Ma'am! Ma'am!
Okay lang ho kayo?
Oh, may sugat ho kayo.
Ay, halika, dalhin ho namin kayo sa ospital.
Ay, eh, di ba hinahabol niyo po yung mga Victor?
Ma'am, may ibang araw pa ho para magharap. Pinaalam lang ho namin sa kanila na simula na ang laban.
Tama si Kidlat. Ang mahalaga, matulungan namin kayo.
Halika na, dadalhin ka na namin sa ospital.